Papasinayaan sa bayan ng Piddig sa Ilocos Norte ang bagong rice processing system na nagkakahalaga ng fifty-six point five million pesos. Mayroon itong state-of-the-art multi-stage rice mill na may kapasidad na aabot sa dalawa hanggang tatlong tonelada ng palay kada oras. Mayroon din itong dalawang recirculating dryers na may twelve ton per batch drying capacity bawat isa na nagkakahalaga ng eight point one million pesos. Nakatanggap din ang mga kooperatiba ng iba't ibang makinaryang pang-agrikultura na nagkakahalaga naman ng six point four million pesos. Aabot sa mahigit pitungpung milyong piso ang kabuang halaga ng tulong na ipamamahagi ng gobyerno na pakikinabangan ng mga magsasaka ng Piddig. Samantala, namahagi naman ng ayuda sa mga magsasaka at mangingisda sa Romblon sina Interior Secretary Benjamin Abalos Junior, Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at Social Welfare Secretary Rex Gatchalian. Sila ang naging kinatawan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi nakadalo sa aktibidad dahil sa masamang panahon sa Romblon. Kabilang sa ipinamahaging ayuda ay ang mahigit isandaang milyong piso mula sa D A at tig sampung libong piso mula sa D S W D para sa tatlong libong benepisyaryo.
Naway maging susi ito upang madoble ang inyong mga ani, matugunan ang pangangailangan ng mga mas maraming pamilyang Romblomanon at mapasigla ang ekonomiya ng Mimaropa at ng buong bansa.